Yeah, yeah, Atty Bueno.
Law and Beyond.
Oh, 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 learn the life. Oh, you're right.
Mm.
Dito, naghiwalay kasi si Ellen tsaka si Derek, di ba? At alam naman natin itong si Derek ay napakayaman din ito.
Mm. Mm.
At si Ellen, yung pamilya niya mayaman. Kaya lang, during their marriage, itong si Ellen hindi naman nagtrabaho.
Oo.
At naging plain housewife lang to Derek Ramsay.
Oo, hindi na rin siya nag-artista eh.
Hindi na rin nag-artista at nagkaroon siya ng anak, yung pangalawa, yung una kay John Lloyd, di ba?
Oo. Mm.
So, tumigil siya sa trabaho. Ngayon, naghiwalay sila.
Mm.
Ang pinag-aawayan nila dito yung five hundred million worth of uh, real estate property.
That is according to Derek. But according to Ellen, uh, sa mga TikTok niya, cheating.
According to Derek. Mm-mm. Oh, may, regardless of uh, the reason behind the separation, ang uh, kasi pag nag-separate kayo, if there is already a uh, dissolution of the marriage, uh, regardless kung annulment or dis or declaration of nullity yan, ang uh, una-una kasing ginagawa dito ay uh, i-separate yung properties nila, i-dissolve din yung uh, property regime nila.
Mm. Separation. Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Okay.
Ngayon, dapat malaman natin ano ba yung kanilang property regime.
Mm.
Kasi meron tayong tinatawag na conjugal uh, partnership of gains at saka yung absolute community of property, tsaka yung complete separation of property na kung saan dapat uh, napagkasunduan nila bago pa sila ikasal, no, na meron silang uh, uh, complete separation of property agreement before the marriage.
Mm. Oo. Mm-mm. Oh. Okay. Mm-mm. Marriage. Oho.
Eh since uh, hindi naman natin nakikita sa mga news report na kung ano yung kanilang property regime, eh let us assume na this is a absolute community of property kasi kinasal sila three years ago lang eh.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Absolute. Yeah, absolute community of property.
Mm-mm.
Okay.
So that uh, the property regime that will govern is uh, absolute community.
Absolute community. Okay.
So pag sinabi mong absolute community, pag naghiwalay kayo, ang property uh, division, fifty-fifty.
Absolute. Mm-mm. Mm. Ah, that is under the absolute community.
Oo.
Okay.
Iba yan doon sa conjugal partnership of gains na kapag uh, naghiwalay naman kayo, lahat ng gains, lahat ng income, lahat ng properties acquired during the marriage, uh, fifty-fifty din kayo.
Mm-mm. Mm-mm. The marriage.
Pero hindi kasali yung mga properties na dinala nyo doon sa marriage.
Mm-mm. Oo.
Particularly yung mga inheritance, yung gifts, hindi kasali yon.
Oo. Oo. Mm-mm.
So lahat ng kinita ng inyong uh, conjugal partnership, yun ang paghahatian ninyo.
Mm-mm. Mm-mm. Now with Ellen and Derek, that's absolute community.
Sa, sa kanila, kung kinasal lang sila three years or four years ago, absolute community of property.
Mm-mm.
So ang mangyayari dito, fifty-fifty. Eh kaso ang contention ni Derek, ay hindi naman nagtrabaho yan si Ellen, no, nagsasama kami.
Okay. Oo. Parang,
Naka, nasa bahay lang yun, natutulog lang maghapon yun.
oo, walang contribution, ganon.
<laughs> Wala daw contribution.
Oo.
Eh doon sa area na yon, hindi pinag-uusapan kung may uh, income si Ellen.
Mm-mm.
Mhm.
Kasi yung uh, mere fact of uh, maintaining the house, no, as uh, kahit plain housewife ka lamang, yung uh, pag uh, taking care of the child or the children doon sa family home ay uh, considered na yan as uh, your contribution doon sa pamilya.
Mhm. Hmm. Housewife, mm. Oo. Mm. Okey.
So, regardless kung may binibigay kang pera o wala, pag naghiwalay kayo, fifty-fifty lahat yun.
Oo. Mm.
Oo, kahit wala kang dinalang gamit doon sa loob ng bahay.
Okey. Oo, kahit si lalaki lang yung trabaho ng trabaho.
Kahit lang si Derek ang nagtatrabaho, fifty-fifty yon if that is uh, under the absolute community uh, regime.
Oo. Oo.
Mm-mm.
So, lumalabas dun ang di umano ay, ah, naghahabol si Ellen.
Naghahabol si Ellen na dapat uh, uh, hati sila.
Mm.
May right si Ellen. At hindi pwedeng angkinin ni Derek yon.
Okey. Derek lahat.
Ngayon, kung may complete separation of property before the uh, celebration of the marriage, uh, hindi yun kaparte si Ellen doon.
Before the marriage. Mer okey.
Pag sinabi kung ano yung property mo, iyo. Kung ano yung akin, akin. Yun yung complete separation of property.
Okey, mm.
Parang kay Sharon Cuneta at kay Kiko Pangilinan.
Oh, ano yung attorney, oh.
Complete separation of property yun. Kasi lugi ka pag hindi ka nagkaroon ng uh, uh, prenuptial agreement na complete separation of uh, property.
Mm.
Kasi si Sharon Cuneta, napakaraming condominium niyan.
Okey. Oo, tsaka art ano pa lang yan, high school pa lang nag-artista na, mayaman na talaga ang Cuneta.
Ah, oo. Sa Mister D J pa lang kumita na yan. <laughs> Di ba?
<laughs> Akalain mo, i-memorize mo pa yun, partner, Mister D J.
<laughs> Oo.
Oo nga.
Oh, so, ang laki na ng kinita niyan.
Oo.
So, napaka, ano naman, agrabyado siya kung just in case naghiwalay sila ni Kiko, tapos siya may, palagay mo, meron siyang worth one billion.
Mm.
Na
Si Heart ba tsaka si Chiz may paganyan?
alam ko, meron, alam ko complete separation din sila eh. Oo, complete separation.
Yan, oo. Partner, hindi ba yan ano, nakaka-degrade o nakapagpababa sa pagkatao ng isang, I mean, lalaki or babae if kung pag-usapan niyo yan, yung, yung nowadays?
Hindi naman, uh, ano na yan, nowadays, uh, dapat maging practical ka eh.
Mm-mm.
Kasi lalo na ikaw, palagay mo, meron ka one hundred uh, million sa bank account mo before the marriage.
Mm. Mm. Before we, oo.
Eh tapos yung napangasawa mo, eh ang laman lang ng bank account niya, ten thousand.
O piso, o kaya piso, o.
Papayag ka ba? Eh tapos ang uh, property regime ninyo, eh, com- uh, absolute community of property.
Oo nga, no, partner, no?
Eh lugi ka, di ba? Eh paano kung natunugan niya, meron pala one hundred million si Jenny sa bank account.
Oh.
After one month naming magpakasal, papailan ko na to kagad ng declaration of <laughs> nullity of marriage.
Yan. Oo. <laughs> Kasi, ah, ah, ganun yun.
So, jackpot siya sa'yo, may fifty million siya pag na-dissolve yung marriage.
Naku, partner.
So, lugi ka.
And that also would your would be your advice if may ganung lalapit sa'yo.
Pag mayaman yung babae or mayaman yung lalaki, to be safe na baka mamaya eh peperahan ka lang, eh, better to execute a prenuptial <laughs> agreement.
Mm-mm. Mm-mm.
Ang hirap naman. Parang meron din isang artistang naging issue yan daw, di umano.
Oo. Mm.
Yan daw ang pinaging dahilan kung ba't hindi natuloy daw yung kasal.
Si ano, si Bea Alonzo.
Mm, diba?
'Di ba? Yun ang naging reason kasi ang mga magulang ni Bea parang nagdududa dun sa lalaki na wala naman trabaho yan, walang property yan.
Yun ang mga nauliningan, oo. Mm-mm. So sa pag-ibig, partner, walang katiyakan kasi ganon.
Oo, eh kasi lumilipas yan eh.
Ang alin? <laughs>
<laughs> Da, da, pakipaliwanag ah, ano yung lumilipas?
Ano ang lumilipas, partner? <laughs>
<laughs>
Kasi hindi ko alam yung lumilipas na yan. Oo.
Minsan parang dumadaan lang yan na bagyo eh. Oh, tapos, uh, <laughs>
<laughs> Oo. Yung mga endorphins na very excited kayo, mga first to five years, no? Pag nagsi six, seven na, sabi nila asawa, buo pa, eh, no?
oo.
First, first year.
Oo, oo. Mm.
Pag two to three years na, nawawala na yung ace, sa- sawa na lang, hanggang sa maging wa na.
Oo. <chuckles> Oo. Oo.
<laughs> Partner.
Una, yung first year niya, asawa.
Mm-mm. Oo.
After a year, sawa na.
Sawa na. <laughs> Awa na.
<laughs> Sawa na.
Ah, wala na. At saka yung, yung oo, at saka yung mga cheating issue, no, partner, no.
Hiwalay na. <laughs>
Tapos yung nag during the marriage, no, pala na-discover, humihilik pala siya.
Oo. Oo, yung pala ayaw niya ng asawang humihilik.
Oo. Oo, tapos naglalakad pala sa gabi pag, <laughs> pag natutulog. May mga ganun na-discover ka, no?
Oo. Oo. Yeah, marami silang nadidiscover na, na eh, ay hindi, si Kris Aquino, kay James Yap, parang hindi separation ng property yun eh.
Ah, uh, Kris Aquino din, di ba, before? Ay, hindi sila. O hindi daw Ed, Miss Anida, Edina Jones.
Mukhang, alam ko kumita si James. <laughs>
<laughs> Ah, ganun, partner.
Alam mo, may mga lalaki minsan yata na pag magandang lalaki, parang mga Ian Veneracion ang dating mo.
Mm. Yung hindi, wag na, wag na tayo, wag na tayo lumayo. Attorney Rene Bueno.
<laughs> Hindi.
<laughs> Partner, Merry Christmas.
Hindi.
<laughs> O, sige.
<laughs>
Tipo, Attorney Rene Bueno, mga gandang lalaki. Og.
Hindi, parang mga Ian Veneracion ang dating, ginagawang negosyo yan.
<laughs>
<laughs>
Talaga, partner?
Eh, hindi naman. Hindi. Joke lang. <laughs> Joke lang.
Oo. <laughs> Joke lang. <laughs>
<laughs>
Okay.
Ah, ayan.
Ah, sige. So, yun ang maganda, maganda ring payo.
Mm, magkaroon kayo ng ano, prenuptial agreement para walang uh, walang uh, disadvantage doon sa isang party kung mas marami yung wealth niya, di ba?
Oo. Ah, ganun siya. But so going back to Ellen and ano, talagang pasok sila sa community yung property.
Community property 'yon. Oh, kung walang prenuptial, no?
Oh. Eh, wala silang ganun, partner.
Kung wala, ayun, lugi si <laughs> Derek.
Oh, talagang fifty-fifty sila ni ano, ni Ellen.
fifty-fifty 'yon. Maghahati sila doon pag na nagkaroon ng uh, decision ng court.
Mm-mm-mm. Iba naman pag foreigner ang napangasawa.
Ganun din naman kung dito nagpakasal eh.
Ah, pag, oh, ganun din dito.
Oo, yung property regime nila dito kinasal. Yung Philippine law ang mag-govern sa kanila.
Oo. Oh, so kahit ano palang laban at uh, piyok dyan ni Derek sa batas, fifty-fifty talaga.
Oh, fifty-fifty. Medyo talo si Derek <laughs> talaga dito. Alam mo bakit? Gusto niyang kuhanin yung bata pati eh.
Mm.
Yung child custody, uh, gusto ni Derek sa kanya dahil sabi niya, eh, walang trabaho si Ellen eh.
Ah, oo.
Ako, financially stable ako. 'Di ba?
Okey, oo.
Ah, kaya dapat yung bata nasa akin.
Ah, pati bata gusto niya rin, oh, oh.
Kinukuha niya eh. Oo. At uh, yun, eh, ayaw ibigay ni Ellen.
Mm.
Eh, pero sa ilalim ng ating batas sa family law, ay uh, may tinatawag tayong tender age rule sa family code.
Hmm. Yeah, seven-year-old below.
If the child is seven years old and below, ay yan, dapat yan na sa mother yan.
Below. Sa mother.
Unless may compelling reasons, like for instance, si Ellen Adarna ay uh, living in a uh, in a uh, immoral environment, di ba?
Mm. Mm. With another. Oo. Ay, yung ano, halimbawa may may boyfriend gano'n, may kinakasamang iba, gano'n.
Or uh, abusive. Kung boyfriend-boyfriend lang naman, hindi siguro dapat mapatunayan mo na talagang uh, very immoral yung uh, environment niya.
Okey lang yun. Ah, yung mga gano'n. Naku, ang lalim pala niyan partner 'no, oo.
Uh, palagay mo, nag-ano na siya, nagbebenta na siya ng aliw.
<chuckles> Ay, yung mga gano'n 'no?
<laughs> Yung mga ganon. Pero kung hindi naman, oo, yun, yung nagda-drugs, di ba?
Oo, kaya may bad influence yung boyfriend, nagda-drugs na pala, oh, gano'n. Ah, mm.
Ayun, uh, pwedeng kuhanin yun ni, ano, ni uh, Derek Ramsay. Kasi may nangyaring ganyan eh, na foreigner, uh, kasal sa isang Pilipina, at uh, may anak silang minor de edad, kinukuha ng lalaki at ayaw ibigay ni babae, pero si babae, halos araw-araw may dumadating na mga lalaki doon sa conjugal home nila at uh, nagdadrag, sabi ng mga kapitbahay, nagiinuman at uh, nakikita ng bata.
Hmm. Hmm. Mm. Hmm. Ah, okey. Mm. Ayun, partner.
Uh, kaya ang ginawa ng lalaki, nag-seek siya ng ano ng uh, court uh, intervention doon sa kaso nila.
Court, oo.
Kaso natalo nga siya, eh, hindi niya makuha yung bata.
Oo. Bakit?
Ginawa niya, nag-file siya ng ano ng uh, violence against women and their children.
V A U C, oo.
Nag-V A U C siya, of which very rare case yun na oh, sa lalaki.
From oo, sa lalaki. Kasi usually babae ang nagfa-file, oo.
Babae talaga yon. Pero talo siya sa Regional Trial Court, talo siya sa Court of Appeals.
Hmm. Oh, talaga?
Pero nung nakarating sa Supreme Court, sabi niya, alam mo yung V A U C, hindi lang sa babae yan.
Oo, totoo yun. Panglalaki din yun partner.
<laughs> Applicable sa lalaki yan, lalo na kung ang uh, main concern is the welfare of the child.
Oo. Oo. Correct. Uy, talaga?
Ayan.
So, nag nag-grant ng ano, ng ah.
Oh, panalo siya. Nung una, uh, uh, sabi nung abogado, hindi, magagrant siya. R T C talo, Court of Appeals talo.
Mm. Oo.
Pagdating sa Supreme Court, panalo siya. Hindi laki ng bonus ng abogado <laughs> sa, sa foreigner.
Oo, 'no? <laughs> Ilang kolehiyo mapag-aaral nun partner.
<laughs>
So, to Derek, ah, parang mukhang ano ito, hindi
Medyo hin- mukhang ah, negative yung kanyang ah, contention kasi nga dapat ay ah, mapatunayan niya na itong si Ellen ay ah, hindi karapat dapat na magulang para ipagkatiwala ang custody of the child.
Mm-mm. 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 Oo. Mm-mm.
Pero mahirapan siya doon kasi unang-una hindi lang naman yung financial ah, capability ang main consideration ng korte dyan.
Mm-mm.
Ang tinitingnan dyan ay uh, who is the most or who is the more suitable parent to take care of the child.
Oo, the child.
Yung baga parang yung emotional and uh, yung love, yung care.
Okay. Oo.
Kasi iba yung alagang nanay eh.
Mm-mm. Oo. And uh, also aside from that, partner, support din hihingi si, De- si Ellen to Derek.
Oo, miski maibigay ang custody of the child kay Ellen, dapat yung tatay magsusuporta yon, magbibigay ng financial support yon.
Support. Oo. Oo. Hanggang eighteen years old yung makatapos ng pag-aaral yon, partner.
Oo. Yes, oo. Mm-mm. Lahat yun, bibigay niya dapat yung suporta.
Oh, so may laban talaga. Sabi ni Mauro Norena, Attorney Bueno, eh mayaman naman po si Ellen Adarna, wealthy family sila sa, sa Cebu, wealthy family.
Yeah. Mm-mm. Mayaman yun sa Cebu.
Oo.
Alam ko na sa real estate business ng tatay, nanay niyan.
Oo.
Mm.
Ah, <laughs> sabi ni Miss Adina Jones, ako mukhang stressful si si Ellen. Oo.
Mm.
Bakit ganun, partner, no? Uh, pagka nagkakahiwalay, kahit hindi mga artista talaga, ang affected talaga is bata, no?
Yes, oo. Kawawa dahil yung bata.
Oo. Oo. Why not ano, rights to visitation?
Ayun, bibigay talaga yun ng ano, ng court sa lalaki.
Kay...
Oo, may right siya doon.
Oo.
Mm.
O di yun na lang muna, partner, no?
Oh, pabisi-bisita, man-chicks na lang siya uli.
<laughs>
<laughs> Total, ganda lalaki naman ni Derek.
Oo, gwapo, partner.
Oo.
Hindi nalalayo sa'yo.
So, <laughs>
Yung mga ganito, kumalan ka, <laughs> kumaliwa ka, partner, Derek eh. <laughs> Di ba, no, partner? Nakakalungkot lang, ano, po, may mga ganyang mga artista na ang ganda-ganda ng kasal, partner, no? Tapos ang ending, yeah, garden wedding.
mm, garden wedding to, alam ko eh. Garden wedding to. Oo.
Tapos ang ending pala, hindi mo akalain, ano, partner.
Na oo, medyo nakakalungkot ang kanilang ending at nagmumurahan pa.
Mm-mm. Oo.
Diba?
Tsaka, and then, naglalabasan ng mga pasintabi po sa mga kumakain, ba, baho ba?
Baho. Mm.
Um, ako siguro, ad-
Parang ano, parang tuloy lumalabas. May love ba talaga sa inyo nung nagsama kayo? Ba't kayo nag, nagpapalitan ng mga salitang hindi maganda?
alam mo, partner, alam mo, partner, kasi yung mag-asawa, kapag galit kayo pareho, may damdamin kayo, hindi mo na naisip yung mga ginawa nyo before, kung gaano kayo ka-sweet. As in, puro yung mga ano na lang, yung mga bad ano ba?
Kaya ako, pag inaaway ako ng asawa ko, hindi ako kumikibo.
Oo.
Pag sinabi ng asawa ko, hiwalay!
Mm.
O ayan, sumusunod ako pag sinabi niyang hiwalay.
<laughs> Mm.
Hiwalay ang puti sa dekolor.
Tikolor.
O sige, laba ako, laba.
<laughs> Yan ang sinasabi ko eh. Parang, parang eto gagawin natin.
<laughs>
Dear Attorney Bueno. <laughs> Ay, para ibabalik natin yung drama, partner. Ayan, oh.
Dear Kuya Eddie, ako po ay eighteen anyos na nabuntis ng maaga.
Oo. <laughs> Ano po? <laughs> Mm.
<laughs>
Yun, yung mga ganun, ano? Ano ang gagawin ko?
Oo.
Oo, pwede yun, partner, no?
Ayun, sige, mag, magdrama tayo.
Papayuhan mo. Hindi, ano, <laughs> anong payo mo, partner, sa ganung mga ano, ganung mga, mag, kahit hindi artista, bago ikasal, partner?
<laughs> Na, mm, bago ikasal, eh dapat may ano yan eh, dapat uh, kilalanin ninyo ng mabuti yung taong pakikisamahan nyo kasi habang buhay mo magiging partner yan eh.
Mm-mm. Mabuti. Oo.
Habang buhay mo makakatabi sa pagtulog.
Mm-mm-mm.
Eh paano kung malakas pala <laughs> maghilik yan?
Oo.
Oh, di ba? Tapos napakasalan mo na eh.
Tama.
Paano mo isosoli sa nanay niyan? Eh di ba sinasabi nga natin, yung pag-aasawa ay hindi parang isang kanin na pwede mong iluwa sa anumang oras.
Oo. Oo. Mm-mm.
So, dapat pag-aaralan mo mabuti yung aasawahin mo.
Mm-mm.
Di ba?
Oo. Tsaka sana, partner, if ever, kung maghiwalay yung mag-asawa, wag na kayo magpalitan ng mga ano.
Mm. Masasamang salita.
Oo, kasi makikita ng anak nyo yan in the future.
Kasi, hindi, tsaka din once in a life, once sa buhay ninyo, min, nagsabihan kayo ng I love you eh.
Minahal nyo naman siguro.
<laughs> Pagkata, oo, minsan sa buhay ninyo ay uh, nagpalitan kayo ng uh, uh, mga salitang mahal kita.
<laughs> Teka, bibigyan ko lang po ng background. Yan. <laughs> Oh. Mm-mm.
<laughs>
Yun. <laughs> Di ba, partner?
At uh, ayun, nagsusubuan kayo.
Oo. <laughs>
Sabay kayo mag-shower.
Kahit walang tubig. <laughs>
<laughs>
Attorney Bueno, Law and Beyond. Learn the law, know your rights.